Ang matanda at iginagalang na manunulat na si Jukyo ay mag-isang nakatira sa isang tahimik at liblib na tahanan. Ginugugol niya ang kanyang araw sa pagbabasa, ang tanging bagay na pumapawi sa kanyang kalungkutan. Samantala, ang kanyang assistant na si So Ji-woo ay biglang sumikat matapos mapublish ang una niyang aklat na pinamagatang The Heart. Isang hapon, pagbalik ng dalawa mula sa press event ni Ji-woo, nakita nila ang isang dalaga na natutulog sa labas ng bahay ni Jukyo. Siya si Han Yoon-gyu, isang 17 taong gulang na estudyante na naghahanap ng part-time na trabaho. Habang tinatanong siya ni Ji-woo, si Jukyo ay tahimik na nagmamasid, tila naaakit sa kanyang kabataan. Nang gabing yun, ipinagdiwang ng dalawa ang tagumpay ni Ji-woo. Sa kanilang pag-uusap, binanggit ni Ji-woo na mawawala siya ng ilang araw, ngunit meron siyang iiwan na magbabantay kay Jukyo, ang dalagang nakita nila kanina sa labas. Kinabukasan, nagsimulang magtrabaho si Yoon-gyu sa bahay. Ayaw ng matanda na inililipat ang kanyang mga gamit, at hindi rin siya sanay na pinagsisilbihan. Ngunit bagamat magkaiba ang kanilang personalidad ay tila merong hindi maipaliwanag na koneksyon sa pagitan nila. Nagsimulang makaramdam si Jukyo ng mga emosyon na akala niya ay wala na. Pinukaw ni Yoon-gyu ang natutulog niyang damdamin, pinapaalala sa kanya ang kanyang kabataan. Samantala, si Ji-woo ay abala sa tinatamasa niya ngayong kasikatan, isang bagay na matagal na niyang pinapangarap. Isang maulan na gabi, nagising si Jukyo nang may kumatok sa kanyang pinto. Si Yoon-gyu ay nakatayo sa labas, basang-basa at nanginginig. Pinapasok siya ng matanda, at nang mapansin niyang may pasa ito sa pisngi, tanda ng pang-aabuso ng kanyang ina, inalok ni Jukyo ang dalaga na dito na lang matulog. Pinahiram niya si Yoon-gyu ng damit habang pinapatuyo niya ang uniforme nito, at dinala niya ang dalaga sa isang bakanteng kama bago siya matulog sa sarili niyang kwarto. Kinabukasan, nagulat si Jukyo nang makita niya si Yoon-gyu sa loob ng kanyang kumot at nakayakap sa kanya. Habang pinagmamasdan ng dalaga ay napansin ng matanda ang tato sa dibdib nito. Nang marinig niya ang paparating na sasakyan ni Ji-woo ay dali-daling umalis si Jukyo sa kama. Pagpasok ni Ji-woo ay nakita niya ang uniforme ng dalaga sa aparador. Ilang sandali pa ay lumabas si Yoon-gyu sa silid ng matanda. Habang naghahanda ang dalaga ng almusal ay ipinaalala ni Ji-woo sa kanya na hindi kumakain ng tinapay si Jukyo. Hindi siya pinakinggan ni Yoon-gyu at ibinigay pa rin niya ang tinapay sa matanda, na malugod naman itong tinanggap. Bago umalis, tinanong ni Jukyo ang dalaga tungkol sa tato nito, at natutuwang sagot ni Yoon-gyu na henna lang yun. Sa labas, kinumpronta ni Ji-woo ang dalaga at sinabihan ito na huwag nang bumalik sa bahay, ngunit tugon ni Yoon-gyu na binigyan na siya ni Jukyo ng susi. Umupo siya sa may bangin at kumuha ng maliit na salamin para tingnan ang sarili. Nilapitan siya ni Ji-woo at mapang-asar na itinulak, dahilan para malaglag ang kanyang salamin. Umiyak ang dalaga at sinabi na yon ay regalo mula sa kanyang ina. Nakita ito ni Jukyo kaya bumaba siya sa mapanganib na bangin upang kunin ang basag na salamin at ibinalik sa dalaga. Niyakap siya ni Yoon-gyu ng mahigpit habang si Ji-woo ay tahimik lang na nakamasid.
Nang hapong yun, bumalik si Yun-gyu sa bahay ni Jukyo, at tinanong niya ang matanda kung maaari ba niya itong lagyan ng henna. Nag-aalangan si Jukyo, ngunit sa huli ay pumayag din siya. Pinahiga siya ng dalaga sa kanyang kandungan at pagkatapos ay sinimulan na niya ang pagguhit. Nang sabihan niya ang matanda na pumikit ay napaidlip si Jukyo at nanaginip na siya ay bumalik sa pagkabata. Nakita niya si Yun-gyu na naglilinis at marahan niya itong niyakap. Gayunpaman, mapanuksong kumawala ang dalaga at nakangiting tumakbo sa labas. Tuwang-tuwa naman si Jukyo habang hinahabol ang dalaga na nagpatibok muli ng kanyang puso. Bumalik sila sa bahay, at doon ay pinagsaluhan nila ang isang mainit at madamdaming sandali. Subalit nawala ang ilusyon nang gisingin siya ni Yun-gyu upang ipakita ang kanyang henna. Nang maglaon ay bumalik si Jukyo sa pagsusulat, masigla sapagkat natagpuan na niya ang bago niyang inspirasyon. Samantala, si Jiwoo naman ay tila nahihirapan sa bago niyang aklat hanggang sa nagpasya siyang burahin na lang ito. Tinawagan niya si Yun-gyu, at inutusan itong bumili ng gamot. Pagdating ng dalaga ay halatang naiirita si Jiwoo sa kanya. Bigla niya itong sinigawan, sinasabi na itigil na nito ang pagmamanipula kay Jukyo. Galit na sumagot si Yun-gyu at iginiit na wala siyang ginawang mali. Nang aalis na siya ay hinila ni Jiwoo ang kanyang blouse at sinabi na dahil sa kanya ay muntik nang mahulog sa bangin ang matanda. Galit na tugon ng dalaga na siya ang dahilan kung bakit nahulog ang kanyang salamin. Sa kanilang pagtatalo ay napansin ng binata ang dugo sa blouse ni Yun-gyu, kaya kumuha siya ng tissue upang tanggalin ito. Naalala ni Yun-gyu ang kinwento ni Jukyo sa kanya, na si Jiwoo ay ang dati niyang estudyante na mahina sa poetry. Naalala ni Jiwoo ang una nilang pagkikita ng matanda. Kinwestiyon niya ang interpretasyon ng propesor, at sa eksplanasyon ni Jukyo ay lumalabas ang kahinaan ng binata sa pag-intindi ng tula. Bago umalis ay hiniram ni Yun-gyu ang sikat na aklat ni Jiwoo na The Heart. Kinabukasan, habang nililinis ng dalaga ang study room ni Jukyo, dumating si Jiwoo at tinanong kung nabasa na ba nito ang kanyang libro. Tugon ni Yun-gyu ay hindi pa, sapagkat busy siya sa pag-aaral. Nang ililipat ng dalaga ang mesa ni Jukyo ay mabilis siyang pinigilan ni Jiwoo, sinasabi na ayaw ng matanda na nililipat ang kanyang mga gamit. Tugon ni Yun-gyu na gagamitin yun ni Jukyo sa pagsusulat, at hindi naniniwala dito si Jiwoo dahil ilang taon nang tumigil sa pagsusulat ang matanda. Sa kanilang paghihilahan ay aksidenteng natumba ang mesa, at kumalat ang mga papel sa sahig. Nainis ang dalaga at dali-dali niyang pinuntahan si Jukyo upang magsumbong. Habang inaayos ang mesa ay natagpuan ni Jiwoo ang isinulat ng matanda tungkol sa storya nila ni Yun-gyu. Pagbalik ng dalawa ay sinabihan ni Jukyo ang dalaga na huwag ilipat ang kanyang mesa. Nadismaya si Yun-gyu, ngunit wala siyang sinabi. Pagkatapos ay ibinigay ni Jiwoo sa matanda ang kanyang schedule, kung saan ay meron silang pagpupulong kasama ang mga opisyal ng museo. Nang tanungin ni Yun-gyu kung maaari siyang sumama, tumutol si Jiwoo. Gayunpaman, pinayagan ito ni Jukyo. Pagkatapos ay inamin ng dalaga na natapos na niya basahin ang The Heart, at nang may babanggitin sana ang matanda ay pinigilan siya ni Jiwoo. Pagkatapos ng kanilang hapunan kasama ang mga opisyal ng museo, tumayo si Jukyo upang umalis. Nang tanungin nila kung meron ba siyang girlfriend kaya siya nagmamadali, itinaas ni Jukyo ang kanyang damit upang ipakita ang henna na iginuhit ni Yun-gyu.
Pagkatapos nito ay nakipagkita siya sa dalaga sa istasyon ng bus, at dinala niya ito sa isang restaurant kung saan ay masaya silang naghapunan. Samantala, binasa ni Jiwoo ang sinulat ni Jukyo na storya tungkol sa kanila ni Yoon-gyu. Napabuntong hininga siya, ibinaba niya ang manuscript, at tila ay malalim ang kanyang iniisip. Isang gabi, habang inaayos ni Jukyo ang kanyang sasakyan, dumating si Mr. Park upang sabihin na gusto nilang i-display ang kanyang mga libro sa museo at nais din nilang ipangalan sa kanya ang isa sa mga wing ng gusali. Sa kanilang pag-uusap, nabanggit ni Mr. Park ang bagong aklat ni Jiwoo na pinamagatang Yoon-gyu. Nang hilakbot ang matanda, tiningnan niya ang kanyang study room at nakitang wala na doon ang manuscript. Nagmadali siyang pumunta sa isang bookstore kung saan ay nakita niya ang aklat ng kanyang assistant. Kinabukasan, bumisita si Jiwoo. Gumawa siya ng tsaa, ngunit hindi ito tinanggap ni Jukyo. Nang makita ang kanyang libro sa mesa, ipinaliwanag ni Jiwoo na ayaw lang niya na masayang ang ginawang manuscript ng matanda. Tinawag siyang magnanakaw ni Jukyo, at sa kanilang pag-uusap, lumalabas na ang matagumpay na libro ni Jiwoo na The Heart ay gawa pala ng matanda. Giit ni Jukyo na wala talagang talento ang binata, at ibinigay lang niya ang The Heart bilang kabayaran sa pagsisilbi nito sa kanya. Sinabi ni Jiwoo na kung malalaman ng mga tao na siya ang nagsulat ng Yoon-gyu ay magiging napakalaking iskandalo ito. Hindi napigilan ni Jukyo ang sarili, hinawakan niya si Jiwoo sa kwelyo at hinampas gamit ang kanyang tsinelas. Nakita ni Yoon-gyu ang kanilang pag-aaway at tumakbo siya palayo. Nang gabing yun, bumalik siya sa bahay ni Jukyo, ngunit hindi siya pinagbuksan ng matanda. Nakita niya ang libro ni Jiwoo sa mesa, kinuha ito, at umalis. Kinabukasan, kinumpronta niya ang binata at tinanong kung paano niya nalaman ang tungkol sa henna. Tugon ni Jiwoo na binanggit ito ni Jukyo sa kanya, ngunit hindi naniniwala dito si Yoon-gyu, at inakusahan niya ang binata na magnanakaw. Hinatid ni Jiwoo ang dalaga sa istasyon ng tren, at dito ay hindi na niya napigilan ang sarili. Hinalikan niya ng mataimtim si Yoon-gyu, ngunit bago pa may mangyari ay umatras ang dalaga at umalis ng sasakyan. Nang gabing yun, nakipagkita si Jiwoo kay Mr. Park, at ibinalita nito na nanalo umano ng parangal ang bago niyang aklat na Yoon-gyu. Natulala lang ang binata at hindi makapaniwala. Kinabukasan sa awarding ceremony, sinabihan si Jiwoo ni Mr. Park na dadalo ang matandang si Jukyo. Pagkatapos matanggap ng binata ang kanyang parangal ay inanyayahan naman si Jukyo sa entablado upang magbigay ng pagbati. Sa kanyang talumpati, sinabi niya na ang kwento ni Yoon-gyu ay parang ulan na bumuhos sa isang tigang na lupa, at wala nang mas gaganda pa sa storya niya. Isang araw, habang naghahanda ng hapunan si Jukyo, biglang sumulpot si Yoon-gyu upang batiin siya ng maligayang kaarawan. Nagdala siya ng cake at isang maliit na regalo, at naantig dito ang matanda. Habang nagluluto si Jukyo ay abala naman si Yoon-gyu na iset up ang cake. Maya-maya ay dumating si Jiwoo. Binati niya ang matanda at nag-abot ng regalo. Aalis na sana siya ngunit niyaya siya ni Jukyo na samahan silang maghapunan. Habang nasa mesa ay binalot ng awkward na katahimikan ang tatlo. Para mabago ang mood, tinanong ng dalaga si Jukyo tungkol sa kasaysayan ng alak, at matyaga naman itong isinalaysay ng matanda. Nang maglaon ay nalasing si Jiwoo at nagsimulang magyabang tungkol sa kanyang tagumpay, sinasabi na siya ay isa na ngayong respetadong manunulat.
Hindi nakatiis si Jukyo kaya nagpasya siyang umalis. Sinundan siya ni Yun-gyu, at sa loob ng silid ay mahigpit siyang niyakap ng matanda. Gayunpaman, hinalikan lang siya ng dalaga sa noo at pagkatapos ay umalis na ito. Maya-maya ay nagising si Jukyo, at sa labas ay napagtanto niyang hindi pa umuuwi si Yun-gyu. Bumaba siya sa study room at doon ay narinig niya ang tawanan nila ni Jiwoo. Para makita sila ng maayos, lumabas si Jukyo at gamit ang hagdanan ay sumilip siya sa bintana. Dito ay nakita niyang naghahalikan ng dalawa, hanggang sa tuluyan nang sinibak ni Jiwoo ang dalaga. Umupo si Jukyo sa loob ng kanyang sasakyan, labis na nasaktan sa kanyang nakita. Kinabukasan, nang papaalis na si Jiwoo ay natuklasan niyang flat ang kanyang gulong. Hiniram niya ang sasakyan ni Jukyo, hindi alam na may ginawa dito ang matanda kagabi. Habang nagmamaneho, biglang nawala ng kontrol si Jiwoo sa manibela, dahilan para mabangga siya sa gilid ng daan. Sa repair shop, sinabi sa kanya ng mekaniko na ang manibela ay sinadyang luwagan, ipinapahiwatig na mayroong tao na gusto siyang maaksidente. Napagtanto ni Jiwoo ang ginawa ng matanda, at galit na galit siyang nagtungo sa bahay nito. Sa sandaling yon, si Jukyo ay nasa labas ng kanyang bahay at sinusunog ang kanyang mga manuscript, kasabay ng pagsunog sa kanyang katanyagan na nabahira ng matinding pagkakasala. Habang nagmamaneho, labis na nabulag si Jiwoo sa galit, dahilan para mabangga siya sa kasalubong na sasakyan at mahulog sa bangin. Ilang sandali pa, tinawagan ng matanda si Yoon-gyu, nanginginig na inamin na siya ang pumatay kay Jiwoo. Habang papauwi mula sa paaralan, nakita ng dalaga ang sasakyan ni Jiwoo na hinihila mula sa bangin. Pagkalipas ng ilang araw, nagpasya si Yoon-gyu na bisitahin si Jukyo. Walang ibang ginawa ang matanda kundi ang uminom at magkulong sa bahay. Humiga ang dalaga sa tabi niya, sinasabi na ang damdamin ay hindi kailanman lubos na mauunawaan. Umiiyak siyang nagpasalamat dahil sa napakagandang storya na isinulat ni Jukyo tungkol sa kanila. Nag-iwan siya ng bouquet sa tabi ng matanda at tahimik na umalis. Tumulo ang luha sa mga mata ni Jukyo, tahimik na nagpaalam sa dalaga na parehong naging inspirasyon at sanhi ng kanyang pagbagsak. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.